May isang bote ang nazama sa hinuling mga isda, pero dahil sa lumo ay hindi ito nakita. Akala ng mangingisda ay bato lang. Inihagis sa tabi. Ginamit ng manggagawa ang bato sa konstruksyon. Makalipas ang ilang taon, may babaeng umakyat sa bundok para makita ang prinsipeng iniibig. Pero hindi na stable ang bato. Nahulog ang babae, nabasag din ang bato. Nagtaka siya kung anong nasa loob. Pagbukas niya, may usok na lumabas. Nakalabas na ang genie na matagal na kulong. Hinimatay naman ang babae. Ginising siya ng genie. Sinabihan siya na kaya niyang tuparin ang tatlong kahilingan. Ang unang hiling ng babae ay makuha ang prinsipe. Binigyan ng genie ang babae ng mahiwagang oil. Basta maamoy lang ito ng prinsipe, tatalab na. Binulong din ang pangalan ng babae habang natutulog. Pinatawag nga sa palasyo ang babae. Natupad na nga ang pangarap ng babae. Sabi ng genie na dapat itago niya ang bote. Dahil pag napunta ito sa iba, ang mga hiling niya ay mawawala. Ang pangalawang kahilingan niya, gusto niyang mabuntis. Pero nang mabuntis siya, sobrang taas na niya. Hindi ito nagustuhan ng reyna. Gusto ng reyna na ang anak niya ang magmamana. Naghanda ito ng patibong. Sinabihan ng hari na may masamang balak daw ang prinsipe. Kakaiba talaga ang salita ng reyna. Pagdating ng prinsipe, di pa nakakaimik, inatake na siya ng mga kawal. Sinabi ng genie sa babae ang nangyari sa prinsipe. Hinikayat na ay lahad ang ikatlong hiling. Dahil pag di makumpleto ang tatlong hiling, ang genie ay babalik sa bote. Pero di naniwala ang babae na may nangyari sa prinsipe. Tumakbo siya para hanapin ito. Pero naabutan siya ng sundalo. Di siya nakalaban. Tinapon siya sa dagat. Niligtas ng genie ang babae. Pero namatay ito. Hindi rin nakumpleto ang tatlong hiling. Kaya nakulong ito muli sa bote. Makalipas ang mga taon, ilang henerasyon na, sumubok para makalabas ang genie mula sa bato, pero di sila nagtagumpay, hanggang sa may isang babae, nadulas, nabasag ang semento, saka nakalabas ang genie. Nag-offer siya ng tatlong kahilingan. Pero akala ng babae ay peke siya. Kinulong ito muli at tinapon sa dagat. Makalipas ang ilang taon, ito ay lumabas sa isang isda. Gustong makita ng babae ang laman ng bote. Pagbukas niya, agad lumabas ang usok, nakalaya ulit ang genie. Hindi naman humiling ang babae. Hinila niya ito at nilagay ang palad sa makina. Kakaiba pala ang babae. Sabik siya sa kaalaman. Gumawa siya ng mga shadow puppet. Pinakita pa niya sa genie ang imbensyon. Pinaandar niya ito. Umikot ang bagay at lumipad. Kung wala lang sanang problema, hindi na kailangan magtago. Bawal kasing mag-aral ang mga babae. Akala ng mga tao ay mangkukulam siya. Gusto niyang patunayan ang sarili. Pero wala siyang mga libro. Kaya ang unang hiling niya, kaalaman. Gusto ko ng karagdagang kaalaman.
Sa isang kisap mata, napuno ang silid ng mga libro. Araw-gabi siya nagbasa, nababad sa kaalaman. Para mas mabilis makabasa, hiniling niya na maging inumin ang mga libro. Pag mainom niya, makukuha niya agad ang kaalaman. Sa paglipas ng panahon, napuno ng mga bote ang silid. Ang genie ay nahulog na rin sa kanya. Mas lumalawak ang kaalaman ng babae. Siya ay dalubhasa na, pero kahit ganito, may mga katanungan pa rin sa isip niya. Halimbawa, ano ang katapusan ng kalawakan? Kaya humiling siya ulit, gusto niyang makita ang lahat ng katotohanan. Sa sandaling ito, lahat ng kaalaman ng Diyos ay pumasok sa utak niya. Marunong na siya sa mga sinusulat niya. Di nagtagal, siya ay nabuntis ng genie. Ngunit pinigilan ng genie ang babae na gumawa ng ikatlong kahilingan. Dahil pagkatapos nito, baka di na sila magkita. Nagalit ang babae sa genie. Akala niya ginamit lang siya nito. Sinubukan ng genie na magpaliwanag. Pero ayaw makinig ng babae. Sa huli nagtago na lang ang genie. Sa sobrang galit niya, nasabi niya, "Sana hindi na lang kita nakilala." Sa isang iglap, lahat ng mga alaala ay nawala. Nakulong ulit sa bote ang genie. Matapos ang ilang taon, napunta sa eroplano ang bote. Nakarating sa mga tindahan. Hinugasan ng babae ang bote. Pero nabuksan niya ang takip. Agad lumabas ang usok, lumipad at lumabas sa pinto. Natulala ang babae. Nakita niya ang malaking kamay. Gusto niyang lumapit, pero biglang napatras. Dahan-dahan naglakad. Sinuot ang salamin. Nakita niya ang malaking genie. Kinausap niya ito, pero di ito sumagot, hanggang sa nagsalita siya ng ancient Greek. Sabi niya siya ay isang genie. Ilang taon nang nakulong sa bote. Nagsimulang lumiit ang katawan. Nilagay nito ang kamay sa laptop, para mapag-aralan ang modernong sandali. Hindi lang iyon, nagka-interes din siya sa telebisyon. Hinigop nito ang tao. Nagulat ang babae. Sinabihan niya na ibalik ang tao. Para magpasalamat sa babae, binigyan niya ito ng tatlong hiling. Pero di pa nakaka-recover ang babae sa mga nangyari. Napatingin ang genie sa kanya. Inadjust nito ang taas ng katawan. Gusto niyang makumpleto ng babae ang tatlong hiling. Kundi hindi siya makakalaya sa bote. Kinuwento ng genie ang nangyari sa kanya. Siya ay kaibigan ng isang reyna. Pero lihim niya pala itong minahal. Hanggang sa pagdating ni Solomon. Nagpatugtog ng musika sa reyna si Solomon. Sa daloy ng tunog at magandang musika, naakit ang reyna, pero nagbigay ng tatlong task ang reyna kay Solomon. Dapat mahanap nito ang pulang sinulid, bigkasan ang pangalan ng ina, at puksain ang mga pagnanasa. May kakayahan si Solomon makipag-usap sa mga hayop. Inutusan ang mga langgan na hanapin ang sinulid. Binulong ng kabayo ang pangalan ng ina ng reyna. Tiningnan niyang maigi ang reyna at nilahad ang mga pagnanasa nito. Nagulat naman ang reyna. Binigay ng reyna ang sarili kay Solomon. Nalungkot naman ang genie, pero nakita pala siya ni Solomon. Gumamit ng mahika para makulong siya sa bote.
Pinatapon sa agila sa dagat. Matapos ang ilang henerasyon, sa huli, ang babae ang bagong amo. Naantig naman ang babae, kaya ang unang hiling niya, sana ay mahalin siya ng genie. Magmamahalan silang dalawa. Binuhat ng genie ang babae. Sa mga sumunod na araw, sila ay namuhay ng nagmamahalan. Pumapasok pa rin sa trabaho ang babae. Nagmamadali naman siyang umuwi, dahil may naghihintay sa kanya. Ngunit may nangyari. Pag-uwi ng babae ay puno ng alikabok ang bahay. Naghihingalo din ang genie sa sulok. Agad siyang humiling na mabuhay pa ito. Saka lang nagising ang genie. Hindi na pala kinaya ng genie ang modernong taon. Iba kasi ang mga magnetic field sa mga panahong ngayon. Nawawala ang kanyang mga kakayahan. Nakita ng babae ang paghihirap niya. Naiintindihan niya na ang genie ay di pwede sa mundo. Kaya ang huling hiling niya, umaasa siyang bumalik ang genie sa sarili niyang mundo. Pagkasabi, nabasag ang bote, naging malaya na ang genie. Pagkaalis ng genie, sinulat ng babae ang mga nangyari. Hindi siya nagsisi sa hiniling niya. Dahil kung mahal mo ay hahayaan mo. Naglakad ang babae sa damo at umihip ng hangin. Bigla siyang may napansin. Bumalik pala ang genie para sa kanya. Malakas na rin ito, magsasama na silang dalawa. Kung makukuha mo ang bote, ano ang iyong hihiling?